Uy, grabe no? Tapos na pala ang eleksyon. Grabe, ang bilis. Parang kailan lang puro puro ang nakapost ay pangangampanya. Ngayon tapos na ang botohan. So congratulations sa mga nanalo. From Kapitan, Kagawad, Iski Kagawad, Iski Chairman, yun. Congratulations sa inyong lahat. Alam ko manunumpa kayo ng totoo at tapat na serbisyo sa taong bayan. Kaya wag naman sana yung gawing pangkabuhayan. Dahil ang inaasahan nila sa inyo ay yung tapat at tunay na serbisyo sa tao. Kaya sana ibalik natin ang tiwala ng taong bayan para pag sila ay bumoto uli, kahit di na kayo gumastos, iboboto nila kayo. Yan ang inaasahan nila sa inyo. Kaya good luck sa mga nanalo.